Umagang kay ganda sa'yo, Minecraft. Grabe, it's been a while. Ngayon na lang ulit ako nakapaglaro ulit ng Minecraft. Start na agad natin yung video na to. Yo, so what's up mga Perdi? Bago na yung ano natin, di na tayo bedrock. Meron tayong Java dito ngayon. Tutuloy ko sana yung, yung bedrock ko na hardcore series ko nung dati. Kaso, di na kaya ng cellphone ko boy. Naglalag na boy. Huwag na natin patagalin. Mag-start na tayo agad. Ano kaya pwede natin pa pangalan dito? Okay, ayun na lang. TABURNOK Series. Yan, survival lang tayo boy para hard natin yan agad para wala na patumpik-tumpik pa. Survival lang tayo para tumagal tayo sa ano. Boring kasi pag namatay tayo eh. Baka di na ako mag-Minecraft. Ano yun? Ah! <laughs> Aray. Aray. Agay, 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 agay. Agay! So yun, di tayo nag-spawn. Anong spawn to? Ice? Papangit. Naglalag boy. Umpisa natin yung series to sa pagpuputol ng puno. Pinaka-classic Minecraft. Uy, poy, naka-record ako, kupal. Siyempre, kapag gagawa kayo ng tools yan, bibigyan kayo ng tips. Pag gagawa kayo ng tools, umpisahan nyo na agad sa ano, sa pickaxe kasi hindi nyo na magagamit yung ano nyo, yung axe nyo kasi sobrang pangit niyan. Ganito lang yan, oh. Maghanap lang, explore, explore lang tayo saglit. Yan, libreng sugar cane pa dito. Hanap muna tayo ng cave mga perdi. Sakto may village pa dun, oh. Explore na rin natin tong village para extra loot na rin. Ano kaya makukuha natin dito? Eh, umpisahan na natin yung pag-i-expand. Eh,
Huh?
Umpisa na natin yung pag-i-expand. Yan, basta. Inspectionin na lang. Yon. Kuhain na rin natin itong mga furnace na yan. Starting loot na agad. Tas yan, papatayin natin yan mamaya. Ay, sakto. Dalawang. Pakaswerte ka naman. Ay, may blacksmith. Almost full na tayo agad. Full iron. Classic, ano yan, cla- classic mining natin. Yan. Tas kukuha lang kayo ng tatlo nito. Kasi masyadong matagal eh. Nakakatamad gumamit ng pickaxe na gawa sa kahoy. Ano na kayo agad, Stone Age na kayo agad para solid yung pagmimina nyo. Yan, siguro okay na yun. Masyado na marami yun. Tapos gawa kayo ngayon ng pickaxe. Siguro, ang gagawin ko na lang muna is takpan, takpan ko na lang muna siguro sila. Kasi magagamit din natin yan sila eh. Ay, wait lang, papatay na rin pala. Ah! Ah!
Kailangan natin ito i-trap tong mga to eh. Kunin rin natin yung mga ano nila, mga pananim. Siguro antay na lang din natin maggabi para mukhang matagal pa eh pag maggabi kasi okay, antay na lang muna tayo dito. A F K lang tayo for a while. Ayan mga birds, nagsimula na sila matulog. Kailangan na nating harangan tong mga to. Ulit na. Ano yun? Ay gagi ka. Ay gagi. No! May cave ako dito nakita. Ito. Ay, ito nga. Ay, wait lang. Hanap ulit tayo ng cave na maganda. Ito may ano, may ravine. Kaso, aray. Uy, medyo malaki. Siguro, gagawa muna ako ng ano, pickaxe tsaka shield para safe tayo.
Boom, bam.
Yung shirt natin dito. Ano bang diamonds dyan? Bigay na agad. Ah, ang dami nila. Agay, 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 agay. Agay! Sige na nga. Maghanap tayo dito ng plains. Yun boy, may nakita tayong igloo. Uy, may village din dito. Sakto pala yung punta natin dito sa ano na to. Paldo na naman. Ano kayang loot dito? Siyempre di ko ni-cure, bala siya dyan.
<laughs> I'm in danger!
Nakita rin tayo dito ng village. Ayun! Ito na. Nakalabas din tayo sa snow. Scrap na rin tayo ng hoe. Ano, ng cobblestone. Yun, dami natin pagkain, oh. forty-five. Siguro kunin na natin to. Ito. Uh, sa kalupaan. Oh, yung naririnig ako.
Good morning.
Ah! Ito, kunin natin itong mga cows na to. Oh, buhay pa siya. Bed natin. Agay! Uh, ganito lang makipaglaban sa bo ano. Kainin na nga natin to. Ah, ah, ah. Ah. Up. Oh, di ba? Ay, meron pala ako napatay na iron golem. Bakit pa ano? Hindi tayo gumawa ng bucket para mag, eh, ano tayo? Water bucket clutch.
Tuloy na rin natin tong mga iron na to. Habang nagsisira ako, ang bagal ng pickaxe ko, nakakainis eh.
Boom, bam, oh, bop, bop, boom.
Nabuo na natin ang ating first iron set. Yan, kaba na sa akin yung mga kalaban. Ito, lapis lazuli. Kailangan din natin to para sa enchantment. Siguro ang goal natin is makahanap siguro tayo ng mga ano, ng diamond siguro. Saan saan ako napunta? Wala pa rin, oh. Ayun! First diamond. Wala na? Dalawa lang? Gera nga natin. Malaman natin kung de- Uy, grabe. Buti na lang. Buti na lang talaga. Buti na lang talaga chinek ko. Okay, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ang talap-talap ng eight vein.
Paldo! Yes!
Siguro kuha na rin tayo ng ano, obsidian. Mga fourteen. Apat sa enchanting table, tsaka sampu sa may ano, portal. So, ayan. Naka sixteen na tayo. Siguro babalik na tayo sa taas. Magmala Spider-Man muna tayo. Uy! Aray! Ah! Ah, ayoko na. Wait lang, hanapin ko yan. Oh, may nakita akong diamonds. Pero alam ko nasa taas na tayo. Wala na yung gamit ko talaga. Last na yun. Suko na ako. Gag- ulit na lang ulit ako. Pangalawang ulit na to. Pangalawang ulit na to. Babalik na lang ako kapag nakuha ko na ulit. I mean, kung nag-gather ko na ulit yung materials ko. So, yun na. Ligtas nga tayong nakabalik sa base natin. Yan. Para meron din tayo achievement. Hindi na lang natin ito matapos maluto. Ito na ang ating progress para sa ating first episode ng ating video. Yan, itong bangis, boy. Ito na natin tatapusin ang ating video. And bye-bye.